Sa ikalawang taon natin sa pandemya, patuloy ang pagpapalawak ni VP Leni ng saklaw ng COVID-19 operations ng tanggapan. Isa na rito ang programang Swab Cab at donasyon ng COVID test kits upang mamonitor ang pagkalat ng kaso sa mga lugar na naitala ang mataas na bilang ng COVID-19 cases. Nakapag-procure ang OVP ng 22,000 antigen test kits na nagkakahalaga ng 11 million pesos para dito. Pinadala natin ang mga test kits na ito bilang supply sa lugar tulad ng Quezon City, Malabon City, Tuguegarao at Isabela. Mas pinaigting rin natin ang Bayanihan E-skwela upang maalalayan ang mga estudyante sa kanilang pag-aaral online. Simula nang mai-launch ito noong June 9, 2020 sa tulong ng napakaraming partners, nakapagbigay na tayo ng learning equipment at gadgets worth 911,505 pesos. Kabilang na ang 44 photocopy machines para sa 5 public schools, 110 tablets sa 2 public schools sa Pampanga, 110 tablets sa Benguet. Umabot sa 198 gadgets para sa individual beneficiaries mula sa mga nagmensahe sa atin sa Facebook at sa ating mga community learning hubs. 83 tablets, 62 laptops, at 53 smartphones. Patuloy rin ang pag-establish natin ng mga community learning hubs kung saan binibigyan natin ng maayos at ligtas na espasyo ang mga estudyante para mag-aral. Sa ating mga hubs, available ang iba't ibang kagamitan tulad ng internet at mga resource materials. Meron ring volunteer tutors na handang tulungan ang mga mag-aaral sa mga module nito. Nasa 58 sites na ang nabuksan ng OVP kung saan lagpas 5,000 beneficiaries na ang nakinabang sa buong bansa. Naging posible ito sa pakikipagbayanihan ng higit 832 volunteers na patuloy na buong sigasig at katuwang natin sa programa. Pinalawig rin natin ang serbisyo ng ating Bayani Hanap Buhay para matulungan ang mga kababayan nating nawala ng trabaho dahil sa pandemya. Nilunsad natin ang sikap.ph, isang libreng jobs online platform na tinutulungan ang mga blue-collar workers na makahanap ng trabaho. Kasama natin ang 396 employers at umabot na sa 17,669 ang nakapag-register na mga aplikante. Sa tulong naman ng Iskaparate.com, 56 small business entrepreneurs ang natutulungan nating makapag-set up ng online presence para sa patuloy na paglago ng kanilang mga negosyo. Namigay rin tayo ng livelihood subsidy sa 11 entrepreneurs na nagkakahalaga ng 20,000 pesos. Malaking bagay ito para lalo pa nilang mapayabong ang kanilang kabuhayan.
Tuloy-tuloy rin ang programa nating Trabaho kung saan 1,000 youth trainee beneficiaries na may edad na 18 to 30 ang in-enroll sa technical vocational courses at employability training sa Metro Manila, Bulacan, Pampanga, Rizal, Cavite at Laguna. Sa limang batches ng Trabaho Hopefuls sa ilalim ng construction and food and beverage service industries, 913 na aplikante ang na-onboard, 186 ang nakatanggap ng training subsidies, 156 ang nakatapos ng technical training, 87 tapos na ng OJT at 23 ay naipasok na agad sa trabaho. Umabot sa 1,086,315 pesos ang nagamit nating resources para dito sa programa.
Sir Ronald!
Nitong 2021 rin, muling tumaas ang bilang ng mga nagkakasakit dahil sa COVID-19. Sa surge noong Abril, pumalo ang mga kaso sa mahigit 15,000 per day na naging dahilan ng pagkapuno ng maraming ospital at mga healthcare facilities sa Kalakhang, Maynila. Dahil dito, naging mahirap ang pagpunta sa mga ospital upang magpagamot. Bilang tugon, binuo ng tanggapan ni VP Leni ang Bayanihan E-Konsulta, isang telemedicine platform na naglalayong suportahan ang ating mga ospital at iba pang pasilidad sa pangangailangang medikal ng mga outpatient cases sa NCR Plus Bubble, lalo na sa mga kababayan nating walang access sa mga doktor o iba pang teleconsultation platforms. Lagpas 7,896 ang natulungan ng ating free teleconsultation platform. 2,654 dito, emergency cases. Kasabay ng konsulta sa doktor, nagbigay rin tayo ng COVID care kits sa 9,444 pasyente at idineliver mismo sa kanilang mga bahay. Kasama rin dito ang pagbibigay serbisyo para sa libreng laboratory testing, mobile laboratory services, home service laboratory at RT-PCR testing. Ngayong taon rin, ni-roll out natin ang Vaccine Express upang mas mailapit ang bakuna sa ating mga kababayan. Sa pakikipagtulungan ng iba't ibang LGU, Angat Buhay Partners at mga volunteer groups, nadala na natin ito sa Manila City. Nakapagbakuna tayo ng 4,599 para sa first dose at 2,979 na TODA at PODA drivers para sa second dose. Nabigyan din sila ng ayuda at gas cards. Naga City, 6,719 ang ating naserbisyuhan ng mga senior citizen, person with comorbidities, OFWs at medical frontliners and personnel. Iriga City, 6,102 na mga senior citizens at persons with comorbidities ang naka-avail naman ng ating programa. Quezon City, sa first dose ay 3,100 At sa second dose ay 2,935 na mga Toda and Joda drivers at delivery riders gaya ng Grab, Angkas, Lalamove at Foodpanda. Pasig City, para sa A5 category o most vulnerable and indigent population, 1,529 ang naturukan para sa kanilang first dose at 1,394 para sa second dose. San Pedro City, Laguna, 4,457 na A2, A3 at A5 category ang naturukan ng first dose. San Fernando City, Pampanga, 1,647 na mga A4 o essential workers ang naturukan ng first dose na bakuna at 1,591 para sa second dose. Magalang, Pampanga, 2,299 na essential workers ang nakatanggap ng kanilang second dose. Capas, Tarlac, ang mga binakunahan natin ay mga katutubong Aeta. 718 ang nakakuha ng first dose at 700 para sa second dose. Ginawa nating medical caravan na may tatlong components ang Vaccine Express dito. Mayroong medical mission, vaccination drive at relief operations. At sa Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, 504 SICA drivers naman ang ating naserbisyuhan dito. Patuloy ang ating paglilingkod sa ating mga kababayan kaya tuloy-tuloy lang ang ating bayanihan laban sa COVID-19. Magtatagumpay tayo basta't sama-sama at bitbit ang bawat isa sa pag-angat.